Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa tapat ng giant size ni Lapu-Lapu dito sa may Luneta Park. Oh, malapit na siya matapos, oh. Ang giant size talaga ni Lapu-Lapu to. Ito sa may la, ano, dito ba sa may Luneta Park. Yan, kakabsat, mga bunsoy, upload videos lang. Ang laki, oh. Diba? Si Giant Lapu-Lapu. Dito lang sa may Luneta to, eh. Uh, pag to natapos, maganda talaga to pag natapos. Actually, pwede ka pumasok niyan sa loob. Yun yung inikot natin noon, di ba? Yun yung inikot natin noon sa loob. Nung nakaraang linggo, di ba? Patagos, pasok ka muna doon sa museum, tapos tatagos ka roon sa loob, ikot-ikot ka lang. Yan. Yan yung ano, yan yung ano. Ito yung giant size, Lapu-Lapu, kakabsat, mga bunsoy, sa Luneta Park. Uh, upload videos lang ha, upload videos lang. Sagarin lang natin one minute, kakabsat, mga bunsoy. Napakaganda nito, palatapos talaga. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Salamat.